Isang miyembro ng C P P N P A patay sa engkwentro sa Apayao, habang nasa labimpitong miyembro rin ng teroristang grupo ang sumuko sa otoridad sa Quezon at Eastern Samar. Si Bien Manalo sa detalye.
Patay ang isang miyembro ng C P P N P A sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng seventeenth Infantry Battalion at ng makakaliwang grupo sa Flora, Apayao. Batay sa ulat, tumagal ng mahigit limang minuto ang palitan ng putok ng magkabilang panig. Nagpulasan sa iba't ibang direksyon ang mga N P A at iniwan ang kasamahang wala ng buhay. Narecover sa pinangyarihan ng insidente ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga bala, medical paraphernalia at mga personal na gamit. Samantala, kusang loob na sumuko ang sampung miyembro ng C P P N P A sa eighty-fifth Infantry Battalion sa Lopez, Quezon. Kabilang sa mga sumuko ang ilang matataas na opisyal ng teroristang grupo. Isinorender din ng mga dating terorista ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga bala at mga pampasabog. Pitong miyembro rin ng C P P N P A ang nagbalik loob sa pamahalaan sa Borongan, Eastern Samar. Kabilang sila sa Apoy Platoon na may codename na Sesame of the New People's Army. Kasama sa mga isinuko ng mga surrenderee ang ilang matataas na kalibre ng baril, mga pampasabog at mga bala. Patuloy naman ang panawagan ng gobyerno sa mga natitirang kasapi ng C P P N P A na talikuran na ang armadong pakikibaka at magbalik loob na sa pamahalaan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.